Napansin nyo ba, no? Ang daming nawawalang OLA ngayon, no? Yung mga nakaraang mga linggo, halos buwan na eh, hindi ko na nakikita sa Play Store. Pinag-uusapan natin Play Store ha, hindi yung mga ibang App Store. Dito sa Play Store kasi is common kung saan tayo nakakakuha ng mga OLA, kung saan tayo nagda-download ng mga OLA. Ang dami ko nang hindi nakikita, totoo lang. Alright, welcome back mga kajani at paki-follow po yung aking mga social media account, ang Facebook, TikTok at itong aking YouTube channel. Paki-like na rin po, share at hit nyo yung notification bell para updated po kayo sa mga videos na ginagawa natin dito about sa usapang online lending apps. So yun, medyo nagdalawa ako ngayon ng video, babawi-bawi ako ngayon, no? Kasi nung mga nakaraan medyo ilang beses lang makapaggawa ng video about sa ganitong klase ng content, no? Yung sa mga OLA na nawawala. Ngayon ko lang napansin kasi nga nagpahinga ako ngayong araw na ito. Nagulat ako. Halos ilang linggo ko na talagang hindi napapansin yung mga ibang OLA na most common na may mga reklamo. No, example natin dyan yung mga OLA na na-raid. Isa-isahin natin yung mga nawawala ngayon talaga. As in, mga tuluyang nawala at medyo matagal nang nawawala dito sa Play Store, no? Yung last year, <clears throat> na nawawala, yung mga na-raid, no? Tapos this year pala nawala. Unahin natin yung Copperstone. Yung na-revoke muna. Okay? Yung mga na-revoke muna na OLA na nawala ngayon sa Play Store, eh yung Muka-Muka hindi. <laughs> Nag-review pa ako kanina ron eh. Ando pa rin. Sinubukan ko siyang i-review kanina. Sa isang channel ko siya i-gagawa ko ng video. Okay? Tapos, itong mga nawala na mga kasama niya, mga kapatid niya galing sa Copperstone is yung Quickla, Peso Buffet, ano pa ba? Poco Cash, Peso Forest, di ba? Marami pa eh. Tsaka yung Blue Peso, ilang OLA yata, yung pito yata o anim, mga ganun, something like that na mga may mga online lending platform itong Copperstone, no? Nawala doon sa Play Store talaga. Yung mga yun. Yung Quickla ha, Quickla, Peso Buffet, Peso Forest, Poco Cash, ano pa ba? Blue Peso, tapos Muka-Muka, yun. Tapos etong mga ilan na nawawala, Okay Peso, sinilip ko kanina, wala eh. Parang hindi ko talaga siya nakita. Yung nakaraan ko pa hindi nakikita. And then itong mga na-raid na mga OLA last year, eh, isa lang yun nandyan sa Play Store. Yung <clears throat> Zip Peso. Pero yung Balo Loan, Lemo Loan, tsaka yung Wow Pera, ilang linggo ko na hindi nakikita. No? Medyo nagtaka na rin ako. Tuluyan na kaya nawawala itong mga to? Tuluyan nang mawawala ng forever? O maaaring nagpalit na lang ng pangalan, o maaaring magpapalit na lang ng pangalan, at mag-a-apply na lang ulit ng panibagong mga OLA o online lending apps dito sa Play Store, no? And then, ang tuluyang nawala rin this year, ay yung medyo talagang malulupit, no? Kung maalala nyo yung last year na marami akong ginawa, halos ang daming reklamo no? Ito yung ano eh, ito yung pinalitan ng Bene sa pinakamalulupit na mga OLA na matindi ko mangharas, no? Ito yung sa Populous Lending. Naalala niyo Populous Lending? Ito yung mga hawak nila, yung New Cash, Lucky Loan ba yun? Tsaka, ano ba yung isa? Meron pa yun, nawala sa isip ko tuloy eh. Kasi, nasa ano naman siya. Pero search nyo na lang siya sa list of revoke tsaka cease and desist or ano, list of suspended online lending apps tsaka cease and desist order. Andun sila. Andun nakahilera po yun. Yung under ng Populous. So yun, yung mga OLA na yan eh, parang ilang buwan na, no? Talagang wala. Hindi katulad ni Copperstone. Yung iba, may mga nagsasabi sa GC ko na may nakukuha na daw, pero hindi ako sure kung saan nila nakuha. Yung iba, medyo na matagal na naka-install, di pa rin binubura. Ngayon, kung tatanungin niyo sa akin kung dapat pa bang bayaran yan, yung mga ganyang nawala ng matagal, medyo mahirap na sagutin. Pero kung ako sa inyo, mahirap na yan magtiwala dahil nawala sila ng matagal sa Play Store, no? Kasi kung sisingil sila, maniningil sila, wala sila sa Play Store, nasan yung reference ID, yung reference number na nakalagay doon? Eh kung magda-download tayo, wala naman sila. Sigurado, pag sinubukan natin magbayad, ang laki na ng utang natin kung babalik yung mga online lending apps na ito sa Play Store. 'Di ba? Isipin natin maigi, 'di ba? Mag-iisip ako, eh buwan niya eh. Buwan na yung halos lumipas nung nawala yung Lemon Loan, Bali Loan, tsaka itong Wow Pera eh. Di ibig sabihin, ang laki na. Tapos kung may magte-text sa inyo, may mag-email sa inyo, bibigyan kayo ng reference number na hindi kayo sigurado kung yun nga, medyo mag-aalanganin akong bayaran. Kasi hindi ako sure, hindi rin tayo sure. Tapos maliban na lang kung nakasave lahat yung history ninyo, yung transaction history sa GCash ninyo, kung anong reference number yung <clears throat> pinagbayaran nyo. Diba? Kung makikita nyo ron, siguro pwede. Kung makikita nyo yung transaction history na reference number sa inyo, galing mismo sa apps, eh pwede yon, gagamitin nyo yun sa pinangbayad ninyo. Pero kung sila yung magbibigay sa inyo ng reference number na dahilan kung bakit nga nawawala sila, eh wala akong masyadong ideya kasi napansin ko lang ngayong araw na ito. Kakakalkal ko lang nitong cellphone ko habang may tutupi ako ng damit. No, napansin ko talaga mga kajani, napaisip ako eh. Ano kaya to? Nagiging tahimik lang dahil magde-December, medyo may issue about sa <clears throat> pagbaban dito sa mga POGO. Wala na ba sila ng source ng kung saan manggagaling yung pera nila? Pero hindi natin masabi dahil ang dami pa rin OLA na naiwan dyan. Diba? Sabi nga, magpapalit lang ng pangalan, magpapalit lang ng kumpanya, tapos magpaparehistro. Kasi hindi rin natin alam kung paano magiging <clears throat> kasi medyo makatila muna ako. <clears throat> Yung pag sa ayos nila ng sistema nila, kung Medyo pag-uusapan na ba sa Senado? Kasi medyo tahimik eh, no? Medyo hindi ko talaga sila napapansin. Baka umiiwas to sa mga mangyayari. Kasi alam niyo naman na pag-uusapan na eh. Tapos na yung POGO eh. Maaaring ito pag-usapan na sa Senado. Maaaring ito isunod. Dahil nga sa mga tambak na mga reklamo, tambak na mga harassment, tambak na mga complaint. Hindi lang sa PNP, hindi lang sa NBI, si SEC, ang dami rin dyan. Actually, marami tayong pwedeng pagka, ano yun, eh. Kung mayroon kayong mga transaction history o kayong mga text nila na <clears throat> naniningil sila pa rin sa inyo tapos wala yung OLA, siguro dapat i-report nyo, mas makakabuti sa SEC. Dahil kung may problema sila tapos tumataas yung interest, patuloy na tumataas ang interest, hindi nyo na problema yun para sa akin. Di ba? Kasi kasalanan nyo ba na mawala sila sa Play Store? Eh kung may ginagawa sila mga hindi kaaya-aya. Di ba? Kung yung common sense na lang. Kasi bakit sila nawala sa Play Store? Biglaan. Ang sasabihin ni Play Store kapag sinearch mo, risk through your phones dahil nag-spy sila, naglagay sila ng malware na makakasira doon sa mga info o mga kumukopya ng mga info na nandiyan sa cellphone ninyo. Na yun ang mga madalas na dahilan kung bakit sila tinatanggal sa Play Store. Tapos bumabalik lang ng mga ilang linggo. Pero ito kasi medyo talagang buwan na. Di ba? Ulitin ko, medyo buwan na talaga, hindi ko nakikita itong mga to. Ngayon, kung tulungan nyo ako, <clears throat> kung may nakikita pa kayo dyan o may mga naaalala kayo mga OLA na hindi nyo na rin nakikita sa Play Store, i-comment nyo sa ating video na ito, no? Medyo napaisip ako eh. Parang may something na <laughs> ewan o baka tawag doon yung nabigyan ng ano, yung may nagchuchu muna na, oh, wag muna tayo maingay, medyo mainit tayo, parang gano'n, di ba? May naglaglag muna, oh, kalma, iwas muna tayo. Kasi pati pa nga ano nila eh. Pero sa Facebook, yung mga pagpo-post nila, patuloy pa rin. Pero hindi nila sinasabi kung anong mga OLA yung mga nagpo-post na yan. Kasi kung agent ka, hindi mo ilalagay kung anong OLA ka eh. Kung anong online lending app ka eh. Ay, online lending apps ka eh. O kung anong lending company ka eh, di ba? Ganun ang ginagawa ng mga yan eh. So yun mga kajani, no? In-update ko lang kayo, tulungan nyo ako kung ano yung mga naalala nyong OLA na wala na ngayon sa Play Store. Isa-isahin natin pag-usapan para sa susunod na mga video. So yun, mga kajani, hanggang sa muli. At paki-follow na po ang aking mga social media account, Facebook, TikTok at itong aking YouTube channel. At maraming salamat po. Sarang hamnida po.